Samtang asawa sa driver sa San Fernando Mayor na lakip sa nakaras at sa sa pagpangambos sa milawang simana, ni nga gipeh mangnoa na niya ang iyang bana tungkol sa kabalaka sa susunod ng mga insidente sa pagpamusil patay sa mga opisyal sa Maong Lungsod. Adunay live update si Luan Mirundina. May... sama sa Banay Ruluya, husti siya usab ang panawagan sa mga kabanay sa driver nga lakip sa nakalas atol sa nahitabong ambush. Gihulagway nila nga naamong lang kini sa hitabo. Magsa ulog unta sa ilang silver wedding anniversary sila si Mercedita og Alan ni Enero 22. Apan wa magdahom si Mercedita nga mao na ang katapusan nilang pagistorya sa iyang bana. <coughs> lagi ka mm, na niya. Nag-exchange mo man na siya. Ako na nga. Kaya nabilis aray mo ito na mo. kaya nanwildo pa ito Wala man ko sa... Wala na. Nabawa to sa... Kanang panghuam ka nga. Kaya di lang ta siya mo... Kuwanto niya nila ba mo at Kaya kay... Kabansin ko ba be, ito na mo katuig. Eh. Hindi sa... Okay naman ta... Mananghid since, no, no, napagito, siya sir Nuno. Yung napag ito sa kwarta. Di ta ma... na to. Mato ni Mercedita, batasa na sa iyang bana. Nga mo text kaniya, matag higayon, nga mo biyahe kinipaingon sa dakbayan sa Sugbo, aron maghatod kang Mayor Lakabin ni Riluya. Apan niya tumate sa hapon, wa na makatex kaniya si Alan. Kada uli anak niya, mo text gina siya nga na mauli na may, ah, mamauli na may. kato wala siya mo text, nga nako nga mamauli na sila. Nga ako rin ning text nga na mauli na mo anak niya, walay reply na. Muto, dantag pila ka, kanang kuan, ura, or minuto, nanay nagkuan diri rin ako. Nga, tawagi ko na sa Manoy Alan, o kanang, tawagi ko na kung pa ba. Duha ka tuig nang nanrabaho isip driver sa munisipyo si Alan og gunom na kabuan isip driver sa mayor. Apan tungod sa sunod-sunod nga mga insidente sa pagpamusil sa mga opisyal sa lungsod, may parehag sa iyang kabalaka si Mercedita ngadto sa iyang bana. Ni yeah, ako nung puno sige sige nga ayo sige kuy kuy kay daghan ngi kuan bang mga kapitan. Ya. Yeah. Dili man gid siya kay wala man kuno isa ang iyang amo, wala man kuno sa, sa maayo man. Muna nga wala siya pa Giabagahin noon sa banaeng Riluya ang tanang gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawa sa iyang bana o gisaaran siya nga patrabahoon sa lungsod aron may ikabuhi sa ilang pamilya. Sila si Alan og Mercedita may tulok ka mga anak. Bab karong biyernes na gikatakdang ilubong ang patayng lawas ni Alan sa pampublikong sementeryo diha sa lungsod sa San Fernando. So far, Bob, mo ang latest nga itong nahipos, gikan din ni sa gawas. Bob? May uh, uh, concern lang ko na itong early report ni Monong. Hasta mga anak uh, sa mga reluya, gawas lang ni Mayor Ninit, no? kay napastambalanan, wa makabisita sa haya sa ilang amahan, May, gumikan sa Kabalaka? Uh, come again, Bob? Ah, uh, concern lang ko atong report ni mo ba, ang mga anak ni, Niroya, gawas lang kang mayor ni no? Kay uh, naapa sa ospital. Ang mga anak ba, wa makabisita sa haya sa ilang amahan? Uh, sukad sa pagpatay ni, pagkapatay ni Inimay? Yes, Bob, mo na siya ay subo nga uh, realidad, Bob, no? Kay wag yun makakita ang mga anak sa haya sa ilang bana. Gani, giswaya na to unta pagkuha ang habig sa mga anak ni uh, Uh, ABC president Ricardo Nunoy Riluya apa na mga supporters tikom kayo ang ilhaba takom kay sila sila babab -ba kay mato nila nabalaka sila sa seguridad sa mga bata ug wa nila itugan ug asa kini karon na himutan Thank you so much uh, Luan Mirundina sa imong uh, live update uh,